Sila Shiva at Isha ay nakarating sa isang tagapangalaga ng astram na kung saan sinabi sa bida ang tunay nitong pagkatao at ang koneksyon niya sa apoy. Ang Brahmastra ay may tatlong piraso ng bato at kung may pagsasama ang lahat ng mga ito ni Janon, ang buong kalawakan at sanlibutan ay mawawasak. Nagsimula ang pelikula sa modernong panahon, isang DJ ay nagdadasal sa templo habang ginagawa ang seremonya. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, pero nakakita lang siya ng isang vision na si Mohan, isang scientist na pinag-aaralan ang piraso ng sagradong bato. Ngunit nagambala siya sa kanyang pag-aaral nang may biglang nagpakita na dalawang kawal, sila Zor at Raftar, at nagdemanda na ibigay sa kanila ang unang piraso ng Brahmastra. Kunwari sinasabi ng scientist na sumusuko na siya, pero ang totoo ay pasikreto niyang kinukuha ang armas niyang Astra na nakatago sa sahig. Kasunod ay napansin na lang ng mga kalaban na lumiliwanag si Mohan, dahil sa suot na nito ang Vanarastra sa kanyang paa na nakapagbibigay sa kanya ng liksi at bilis ng katulad sa isang unggoy. Lumaban pabalik ang scientist gamit ang kapangyarihan ng Astra para hindi siya madakip ng dalawang humahabol sa kanya. Lumabas siya sa gitna ng gabi at inilabas ang espiritu ng Vanarastra na isang higanteng matching. Naglaho din siya pagkatapos, at inakala ng mga kalaban ay nakatakas na siya. Makalipas ang ilang oras, bumalik siya sa kanyang kwarto at binago ang anyo ng isang telescope para maging kahon ng sagradong bato. At nung pagkabukas niya nito, inatake bigla siya ni Janon, isa sa mga kawal ng Panginoon nilang si Dev. Nabigo ang scientist na protektahan ang sagradong bato, kasabay na rin ang paglagay sa kanya ng pendant nitong babae para hindi siya makagalaw. Kinuha rin sa kanya ang kanyang Vanarastra, pagkatapos ay nakuha sa wakas ng mga kalaban ang unang piraso ng bato. Bumalik na sa malay itong bida na si Shiva, at naaninag din ang kagandahan ng isang dalaga sa di kalayuan. Itong chicks ay galing pa ng London para umattend ng Durga Puja Festival sa India. Na in love at first sight ang bida sa kanya, at sa hindi maipaliwanag na pangyayari ay lagi silang nagkikita sa buong linggo ng festival. Sa huling pagkakataon na nakita niya ulit si ate, niyaya niya ito sa isang party na plano niyang puntahan. Nalaman ng bida na ang pangalan niya ay Isha, sabay pumayag ito sa imbitasyon niya at sumunod papunta sa lugar, na iyon pala ay children's party. Nalaman ni Isha na ang bida ay isa palang ulila, at nakagawian na nitong makiselebrate sa birthday ng ibang mga ulila sa orphanage na kinalakihan niya. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, inatake na naman ang vision nitong si Shiva at nakita ulit ang scientist na nakatali sa upuan habang pinipilit siyang paaminin ni Janon. Gamit ang kapangyarihang hipnotismo, inaalam niya kung nasaan ang ikalawang piraso ng sagradong bato. Dahil sa kahinaan ni Mohan, naipakita niya sa kalaban ang isang arkitekto na si Anish, na matatagpuan sa Varanasi, India. Nag-alala si Isha kung anong nangyayari sa kanya pero hindi siya nakasagot at umalis na lang siya papalayo. Pagkaupo niya sa pasilyo, bumalik ulit ang kanyang vision na kung saan inaalam na ni Janon ang pangatlong lokasyon ng sagradong bato.
Pinapakita na pinoprotektahan ito ni Guru sa Ashram, India, pero bago pa man din malaman ng kalaban ang itsura ng tagapangasiwa, ay itinulak ang sarili nito sa veranda na siyang ikinasawi niya. Kinabukasan pagkagising ng bida, naalala niya na pinabayaan niya si Isha kagabi. Pinuntahan niya agad ang templo kung saan ito nakita si Isha dati, pero napansin muna ang isang dyaryo sa sahig na sinabi ang pagkamatay ng taong nakita niya sa vision. Nakita rin ng dalaga muli si Shiva at tinanong kung ano ba ang nangyayari sa kanya. Umamin ito na nagkaroon siya ng pangitain kagabi tungkol sa scientist na nasa balita, at kailangan niyang puntahan din ang arkitektong si Anish bago pa may mangyari ding masama dito. Nais makatulong sa kanya ni Isha kaya sumama rin ito sa kanya. Ang dalawa ay dumiretso na ngayon sa Varanasi, India, na kung saan nakita nila dito ang kawal na sinisimulan na ang pagsunod sa arkitekto sa sentro ng festival. Nag-iba ng direksyon ang dalawa, pero may plano si Isha na abalahin muna ang kalaban kaya nagpaiwan din ito. Kasunod ay kinausap ni Shiva ang arkitektong si Anish, tungkol sa mga kalaban na gustong agawin ang sagradong bato mula sa kanya. Pero nabigo ang dalaga na pigilan ang isang assassin, at nalaman din na isa siya sa mga promoprotekta kay Anish. Buti na lang dumating sa oras ang bida, pero ginamit ng assassin sa kanya ang kapangyarihan ng Vanarastra na siyang nagpabagsak sa kanya. Kagulat-gulat na inilabas ng arkitekto ang kanyang kapangyarihan gamit ang Nandi Astra, na sinorpresa ang kalaban sabay ng pagkakasagip din sa dalawa mula sa kapahamakan. Nagmadali silang tumakas ng ngayon sa lugar, at gumamit ng sasakyan para puntahan siguro sa ashram at sabihan din ito. Hindi nila napansin na nasundan pala sila ni Janon gamit ang truck, kaya ipinagkatiwala ni Anish ang sagradong bato sa dalawa para dalhin ito kay Guro. Sinabi rin ng arkitekto na huwag silang mag-alala, at siya nang bahala na pigilan ang mga humahabol sa kanila. Kasunod noon, lumiliwanag na ngayon ang buong katawan ni Anish sabay inilabas niya ang espiritu ng Nandi Astra na isang higanteng toro. Tumakbo siya direkta sa rumaragasang truck at matagumpay na napigilan niya ito. Desperado ang kalaban na hindi sila matulak sa bangin, kaya kinuha niya ang kanyang armas at ginamit ito sa arkitekto. Samantala, nakarating na rin sa wakas ang dalawa sa ashram, at sinubukan ni Shiva na tumalon sa kabila ng gate para buksan ito. Gumamit na ngayon ng bato itong si Shiva para sirain ang lock, at sorpresa namang umamin ang dalaga na mahal nito ang bidang pogi. Sinabi niya na ganun din ang nararamdaman nito sa kanya sa simula pa lang, pero naputol ang sweet moments ng dalawa nang may nakabuntot pala sa kanilang assassin. At dahil hindi nila mabuksan ang gate, niyakap ng bida ang babae at naglabas ng kapangyarihang apoy para maprotektahan ang mahal niya. Ang superpowers niyang Agni Astra ay lalong lumakas, sabay inihagis niya papalayo ang assassin pabalik sa bangin. Sa di kalayuan, napansin ito ng tagapagbantay na siguro, ang pagliyab muli ng Agni Astra maraming dekada na ang nakaraan. Lumabas siya at ang naabutan lang niya ay ang nanghinang si Shiva matapos gamitin ang apoy nito.
Kinagabihan, nag-alala si Isha kung bakit nanginginig at hindi pa rin gumigising ang bida. Iyon pala ay nagkakaroon ulit ito ng isa na namang vision, na si Janon ay lumalapit sa master niyang si Dev, para humingi ng karagdagang kapangyarihan dahil sa nasawi ang isa niyang kasamahan. Dinagdag din niya na may humahadlang sa mga plano nila at para na rin makuha niya ang natitira pang mga sagradong bato. Pagkagising ni Shiva sa kwarto ay hinanap niya ang iba sa labas, at nakita ang kakaibang liwanag na pinaghahatian ng buong grupo ng mga Brahmanch. Napansin niya rin na kinakausap ni Guro ang mga tao na yun, at narinig na ibinabalita sa lahat ang pagkamatay ng dalawa nilang kamiyembro na sina Mohan at Anish. Dinagdag din niya na nasa kamay na ngayon ni Janon ang mga celestial weapon na Vanarastra at Nandi Astra, ganun din ang isang piraso ng sagradong bato. Pagkatapos ay dinala ni Isha ang bida sa likod ng bahay, at niyakap din ito na sinasabing nag-alala siya sa nangyari kay Shiva kagabi. May dumating naman na mga estudyante at sinabi, bawal PDA po dito, may mga bata dito. Natawa si Isha at ipinakilala niya ang mga estudyanteng Brahmanch sa nalilito na bida. Kinausap na ngayon ni Guro ang dalawa, at sinubukang alukin si Shiva na sumali sa grupo nila. Dito niya rin nalaman na ang tawag sa apoy niya ay Agni Astra, at hindi na daw niya kailangan ng celestial weapon dahil ang Astra ay nasa katauhan na niya. Nabanggit din na ang mga magulang niya ay dati ring miyembro ng mga Brahmanch, at pumayag manatili ni Shiva para matutunan niya ang kanyang nakaraan. Kinabukasan, ibinahagi ng bida sa grupo ang kanyang naging vision kay Janon, ang hawak nitong sagradong bato, at ang hindi kilalang tinatawag nitong master. Sinabi ni Guro sa kanya na huwag mag-alala dahil meron na tayong pinakamatinding panlaban sa kanila, at iyon ay ang Agni Astra ni Shiva. Pagkatapos ay pinag-training na ngayon ng maestro siya sa iba pang mga estudyante, at ang kanilang makapangyarihang mga Astra. Hinayaan din niyang makita ng bida kung paano nila gamitin ang kanilang mga celestial weapons. Itinuro ni Guro sa kanya na para ma-trigger ang kanyang kapangyarihan, kailangan niyang pakiramdaman itong mabuti katulad ng ginagawa ng iba. Sa labas ng bakuran, inutusan niya si Shiva na kontrolin ang apoy sa harapan niya, pero nabigo siyang gawin ito. Nung gabing ding yun, habang natutulog ang lahat, nagkaroon na naman siya ng vision na kung saan nakita niyang hinagisa ng mga kwintas ang mga inosenteng residente ng bayan. Si Janon na ngayon ay nag-iipon ng hukbong sandatahan para sa susunod nilang atake. Pagkatapos ay nakita niya rin sa panaginip niya si Isha, na hinahabol na ngayon ni Zor para sabihin sa kanya ang lokasyon ng sagradong bato. Buti na lang may mga kasama ang dalaga na mga Brahmanch para protektahan siya, pero ginamit ni Zor ang Astra ni Anish para makalaya, sabay sinugod din si Isha mula sa itaas ng gusali. Nagising ang bida pagkakita niyang nahulog ang dalaga, pagkatapos ay nagmadali siyang lumabas ng bahay para tawagan si Isha.
Lumapit sa kanya si Guro at sinabi sa kanya na nasa mabuting kalagayan na ngayon ang mahal niya. Napagtanto ni Guro na ang pagmamahal niya sa dalaga ang tanging susi, para ma-trigger niya ang natatagong Agni Astra sa sarili nito. Sa tapat ng apoy, inisip niya na kapiling na nito si Isha na siyang nagpaliyab, lalo ng kapangyarihang apoy sa harapan nila at na-master niya din sa wakas ang superpowers. Nagsanay ng maraming araw si Shiva para kontrolin ang Agni Astra, para matutunan niya lalo kung paano palakasin pa ito. Kinausap ulit ng maestro ang bida sabay binigyan siya ng lighter, para daw mapadali niya ang pagsimula ng apoy. Pagkatapos ay dinala niya ang lahat, sabay nilagyan niya ito ng sariling dugo at nagbago bigla ito ng anyo. Ito pala ay ang kahon ng Brahmastra, at ipinakita sa lahat ang pangalawang sagradong bato. Kwinento niya na ang Brahmastra ay dating isang buo, 3 dekada na ang nakalipas. Subalit ang isang miyembro ng Brahmanch na si Dev ay naging ganid, at ninais na mapasa kanya lang ang malakas na kapangyarihan ng Brahmastra dahil taglay din ito ang powers ng lahat ng mga Astra. Binanggit din ng maestro na si Dev ay ang tunay niyang ama, at ginawa nitong posible ang hindi magawa ng lahat na magkaroon ng sariling Astra na kagaya din niya. Handang isakripisyo ni Dev ang lahat maski na maguho ang buong mundo para sa Brahmastra. Subalit napigilan ito ni Amrita, ang nanay ni Shiva. Isa rin siyang Brahmanch warrior na siyang naghati sa Brahmastra sa 3 piraso, at ang pinakahuli ay nagkulong sa Agni Astra ni Dev na tuluyang tumigil sa kanyang masamang plano. Malinaw na ngayon kay Shiva na ang laban para sa Brahmastra ay ang kwento ng pag-ibig ng kanyang mga magulang. Pagkatapos ay ibinigay ng estudyanteng babae ang pendant na nakuha nila sa kalaban. Naalerto sila sa kaguluhang nangyayari sa kalapit bayan, at dito nakita nila si Janon na may hukbong sandatahan. Inutusan din niya itong gawin ang lahat para mailigpit ang mga Brahmanch warrior at makuha ang mga sagradong bato. Samantala, isinuot ng bida ang pendant na nag-trigger ng vision niya ulit, at ipinakita din ito kung nasaan ang estatwa ni Dev. Ginamit ng kalaban ang pagkakataon na ito para palutangin si Shiva, at tinira ng Agni Astra din siya para malaman nito kung saan niya tinatago ang kapirasong sagradong bato. Sa gitna ng kanyang halusinasyon, tinanggal ng mga kasama niya ang pendant bago pa man tuluyan siyang mapahamak. Ang impormasyon na ito ay naipasa na rin kay Janon, at sinubukan din niyang ipahuli ang mga bida pero nakatakas silang lahat. Ligtas silang nakabalik sa bahay, at kinausap ni Guro ang bida sabay ipinakita din sa kanya ang isang conch shell. Dinagdag din niya na pagmamay-ari ito ng kanyang ina na si Amrita, at ang dugo lang niya ang magbabalik nito sa dati na isang sagradong bato. Ginamit na ngayon ni Shiva ang sariling dugo at matagumpay niyang napasa kamay ang pinakahuling piraso ng Brahmastra. Kinagabihan, di na nag-aksaya ng oras si Janon at nilusob ang bahay nila sa ashram at ginawang hostage ang mga Brahmanch warrior. Kinuha rin ni Janon mula kay Guro ang pangalawang piraso ng sagradong bato. Pagkagising ng bida, agad niyang pinuntahan ang maestro para pakawalan siya sa pagkakagapos nito.
Binanggit din ni Guro na baka pinipilit ni Janon na paaminin ang mga bata kung nasaan na ang huling sagradong bato, at sumagot si Shiva na gagawin niya ang lahat para iligtas sila. Sumama rin sa kanya si Isha papunta sa labas, kasunod ay ipinakita ng bida ang hawak niyang sagradong bato sa mga kalaban. Pero binato niya agad ito sa ere habang si Isha ay nagsindi ng lighter, para madali lang maipalabas ni Shiva ang kanyang Agni Astra sa mga kalaban na nakapalibot sa kanila. Sa sobrang lakas ng kapangyarihan niya, matagumpay niyang napigilan ang pagsugod ng hukbong sandatahan. Nasa kamay na sana nila ang pagkapanalo ngunit ginamit na ngayon ni Janon ang kanyang celestial weapon na Jal Astra. Dahil dito, nagpakalat siya ng ulan sa buong lugar na siyang umupos sa kumakalat na apoy ni Shiva. Hindi nga lang napansin ni Janon ang iba pang Brahmanch warrior na mga estudyante, na siyang tumulong din at ginamit ang mga kapangyarihan nila para sugpuin ang army ng mga kalaban. Ginawa ng mga batang mandirigma ang lahat para pagpasa-pasahin ang sagradong bato, para maprotektahan din ito papalayo mula kay Janon. Pagkatapos ay ginawang hostage ni Janon ang nobya ni Shiva, pero buti na lang ay nasagip siya ng pinakabatang Brahmanch warrior at hiniwalay niya si Isha sa kapahamakan. Subalit determinado pa ring bumangon muli itong kalaban at matagumpay niyang naagaw ang lahat ng mga sagradong bato, sabay pinagsama-sama din niya ito sa wakas. Isinakripisyo din niya ang kanyang buhay para magbigay enerhiya sa pagbabalik ng kumpleto na Brahmastra. Yun nga lang, nagresulta ito ng unti-unting pagguho sa buong paligid ng mundo, habang napunta sa panganib muli ang dalaga. Tumanggi ang bida na tumakas kasama ni Guro dahil mas gusto pa nitong iligtas ang mahal niyang si Isha. Ang pag-ibig at pagmamahalan ng dalawa ang nagbigay lakas kay Shiva, para magkaroon siya ng panibagong abilidad na kayang makontrol ang Brahmastra, gamit ang sekreto niyang lakas ng sarili nitong Agni Astra. Pagkatapos niyang mailigtas ang buong kalawakan at makuha na muli ang lahat ng piraso ng sagradong bato. Taglay niya ngayon ang buong piraso ng Brahmastra at tinagurian din siyang mandirigma ng liwanag. Natapos ang pelikula na sa wakas ay gumuho ang estatwa na kulungan ni Dev, salamat sa ibinigay na enerhiya sa kanya ni Janon gamit ang Brahmastra. Ito rin ang naging hudyat ng panibagong laban sa susunod nilang kabanata. Ang iyong trabaho ay malaman kung paano mangyayari ang mga bagay para sa'yo, at kapag ang pinto ay bumukas sa totoong buhay, maglakad ka lamang papasok dito. Subukang isipin na ang masamang sitwasyon at mga hamon sa buhay ay bilang bagay na nakakatulong sa'yo, para maharap mo ang mga ito sa pinaka-produktibong paraan. Makagagawa ka rin ng sarili mong estilo, parte yon ng kasiyahan. Hanapin mo din ang sarili sa pananampalataya. Ang pag-asa ay tumetapak sa apoy, habang ang pananampalataya ay nagagawang tumalon sa ibabaw nito. Sa wakas dalawa na lang ang pipiliin mo, pag-ibig o takot. Piliin mo ang pag-ibig, at huwag hayaan ang takot na manaig sa masigasig mong puso.